What's up, mga kuys? Magandang araw! Have you ever tried ginataang santol? Oo, tama yung narinig nyo, santol. Yung maasim na prutas na usually ginagawa natin candy o minatamis. Pero sa Southern Luzon, lalo na sa Quezon at Bicol, ginawa nila tong ulam. Ang galing, di ba? Kasi instead na sayangin yung prutas, they turned it into something unique na perfect sa kanin. So paano ba siya niluluto? Una, piliin ang santol na medyo hinog pero maasim pa rin. Balatan mo tapos pigain ng pigain para mawala yung sobrang katas ng asim. Next, start with the usual. Igisa ang bawang, sibuyas, konting luya, and tanglad for that aroma and yung meat or protein mo. Then ilagay mo na yung pinigang santol meat. Diyan pa lang maamoy mo na yung asim na nakakagutom. Now, the star of the show, gata or coconut milk. Pag nilagay mo yan, biglang nagiging creamy at rich ang sauce. Lagyan mo ng bagoong patis for alat, tapos kung mahilig ka sa maanghang, siling labuyo is the way to go. After a few minutes, ayun na, creamy, tangy, salty at spicy all in one dish. Kaya kung sawa ka na sa usual na ginataang gulay, try mo itong ginataang santol. So mga kuys, would you dare tikman ito or baka favorite nyo na pala? Comment nyo sa baba and let's talk about it. Huwag kalimutang mag-like, share, and follow for more ulam kwentuhan. Thank you for watching!